Mimi. No. Shea. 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 Huwag mo lakasan. Bibi pa siya. Shea. Shea, no. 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 Shea. Stay. Ay, ay, ay. Alis na, alis. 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 Dun, dun. Layo, layo. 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 Dito ka na, baby. Maaway ka na ni Kuya. Hmm? Dito na, dito na, dito na. Manahimik ka na. Manahimik ka na dito kasi makulit ka din eh. Puka lang dyan na po.